So magandang tanghali ho. Mm, ayun. Anihan na ng mais dito sa amin. At nagsimula nang magpaani yung ng mais yung lola ko. Tapos na nila itong isang hektarya na maisan. Pero uh, sa isang hektarya, sampu lang ata yung nakuha nila. Sampung sako lang. Na mostly aabot ng hanggang isang daan pag maganda yung mais. Grabe. Medyo luging-lugi na talaga yung magsasaka ngayon. Tingnan nyo naman po, sampu para sa isang hektaryang maisan. Ayun yung mga mais. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Tapos nandun yung isa, yung pang sampu. Ito yung mais ano, hanggang doon. Doon sa berdeng yun. Punta doon. Hanggang doon parte. Tapos paikot. Yan. Mahigit isang hektarya. Sampung kaban lang. Eh, at ayun, nandito na kami sa pangalawang maisan ng lola ko. At ayan, nakatatlo na po sila. Eh, one fourth hectare lang to. Nakatatlo na, tsaka may dalawa na dun. May dalawa pa dun sa reaper o harvester. Parang mas marami pa atang makukuha dito sa one fourth eh, sa dun sa isang hektarya. Ganyan. Pero ganun po talaga. Mas mabuti nang may maani kaysa wala.